Hello Philippines and hello world! So, terminal tayo today. Dahil babalik na tayo sa trabaho. O, kala mo lang no, pupunta lang palengke ano. O, di ba? Ganyan lang ating outfit check. Hindi na tayo mag-arte-arte pa kay init-init kaayo. Murtag gisanlag niya magsapatos-sapatos pa kada nakatsinilas ra man gani ko guys. Unana ko kasimple nga tao. Bitaw no, uh, storytelling lang tagamay no. Storytelling ba? Kasi kadalasan naman tayo pag pumunta na tayo ng Maynila, 'di ba? Para para tayo nag-ano, mag-outfit check, nakasapatos, kung ano pa mga kolerete sa mukha. So, excuse me po sa iba. Pero ganyan talaga ako pag nauwi og probinsya o pabalik. Ganyan lang ang atong attire ko para lang kung ano, para lang kung pupuntang bayan. <laughs>
Bye! Pagabian. See you in two years again. Two years na ulit.
So, dito na naman tayo sa gilid ng bintana o bintana tayo, no? Pag uwi ko, bintana ako. Pagbalik ulit, bintana pa rin. O, so, mag-bye-bye na ta sa, mag-bye-bye na ta sa tong probinsya. Kaya mabalik na sa tagtrabaho, kayod na naman, ipon na naman, tapos, ayan, pag nakaipon, uuwi. O, di ba? Ganun lang ang buhay ng mga mahihirap. Di ba? Sabi nga nila, mayaman ka naman kasi naka-eroplano. Ay ba, bakit ba? Hindi pwedeng sasakay ng eroplano kahit mahirap? <laughs> Ah, storytelling tayo guys ha. So, sabi ng katabi ko, ma'am, hindi ko, hindi ka ba na nalulula? Hindi ka ba natatakot uh, nagvi-video ka tapos yan, 'di ba? Pag 'di ba pag tumaas na yung eroplano, sa mga nakarelate diyan, yung parang maghiyak-hiyak yung tiyan natin or nag-ano-ano yung tiyan natin ba? Kasi yung iba dyan sa likod ko talaga, ay Diyos ko, Diyos ko, siguro first time siguro lang sumakay ng eroplano. Pero ako talaga, gustong gusto ko nga nag-video nga, di ba? O, di ba? Kita nyo nga nag-video ako. Sabi ko sa katabi ko, eh, hindi naman ako natatakot kasi sanay naman ako. Lagi naman akong ano, hindi ako matatakot. Gusto ko lang ma-experience na ganyan. <laughs> Kasi charot, kala mo nung first timer. <laughs> Ah, di ba? So, mabilis na ang takbo dahil palipad na kami. Pero nakapagtataka, no? Bakit kaya yung eroplano ang bigat-bigat? Bakit kaya siya lumilipad? Di ba? Naisip nyo rin ba yon? <laughs> <laughs> Ano magawa? <laughs> So ayan na kami, nasa ibabaw na kami, nasa ibabaw, ibabaw na. Pero syempre, safe pa rin kami, ano. Kahit papano, yung mga katabi, yung alam niyo ba, yung mga katabi ko, ano sila? Siguro first timer nga nila. Kasi nagdadasal sila ba? <laughs> Parang ako lang ata hindi. <laughs> Parang ako lang ata hindi <laughs> nagdadasal. So pagdating dito sa ibabaw, alam niyo ba, pag sumakay tayo ng ano, uh, bus, di ba may mga lubak-lubak na ano, daan? Parang ito, ganon din dito sa iba, sa ano, sa langit or sa ibabaw ba? Kasi pag na, kumbaga, nasagasaan mo yung ano, yung, uh, ang tawag sa Bisaya na ito, panganod, pero ano ba tawag doon sa inyo? Ano ba tawag sa inyo dyan? Yung langit, ano ba yan? Kasi buo-buo kasi yan siya, makikita mo dito sa taas. Tapos pag nadaanan ng eroplano yan, parang para siyang lubak-lubak ba na daan. Tapos yung eroplano din, parang kumbaga nagkurog-kurog ba o nang, kin, nanginig-nginig naman yung ano, eroplano. Para kang kinikiliti pag nakaupo ka, o, 'di ba? Yung mga nakarilit pag sumakay ng eroplano. O ganyan sa ibabaw. Ayan, makikita nyo dyan yung, ah, alam ko na, ulap nga pala. Pastilan talagang Bisaya na to. Ulap nga pala yan. 'Di ba? Pag andito tayo sa sa ano, kalupaan, 'di ba makikita natin yung ulap na ano, buo-buo, kung ano yung mga style nila. So makikita mo dito sa ibabaw. Ayan o, andito na kami sa pinakaibabaw, 'di ba? <laughs> Buang. <laughs> Hindi talaga ako natutulog niyan mga day. Talagang nag-video talaga ako niyan. Wala talaga akong magawa. Yung mga kasama ko, tulog na tulog sila. Eh, ilang oras lang naman ang biyahe, forty-five minutes or uh, fifty-five minutes. So ako talaga, hindi ako natutulog. Kasi hinihintay ko yung ano, yung, siyempre di ba may, may nagtitindang kape. Kasi gusto ko nang magkape talaga. <laughs> Mahal ang kape nila dito, day. Oy, Diyos ko. Kung alam ko pa lang, bumili na akong three in one, nanghingi na lang ako ng tubig. <laughs> Ay, Diyos ko. So ito pa lang, ano, makikita pala natin dito yung Taal. So, nadadaanan pala siya sa galing sa amin, madadaanan pala yung Tagaytay Volcano or Taal. So kung, kung pwede pa lang na magpababa dito sa eroplano, bababa na lang ako doon sa Tagaytay, ano. <laughs> Lilipad. <laughs> Oh, by the way, andito na tayo sa Kamaynilaan. Makikita mo na lahat na puro talaga bahay-bahay at wala ka na makikitang puno-puno. 'Di ba? Kaya sobrang init ng Maynila dahil sa dami-daming bahay ba naman, oh, makikita, mabilang mo lang diyan yung yung puno na yan. So, yun na yung mga kasama ko. Ayan na, nagdadasal na <laughs> naman sila.
<laughs> Kasi di ba pagbaba, pagbaba na ng eroplano, parang pag ano na yan, magiwang-giwang na yan siya, day. Pero ako talaga eh, kinikiliti talaga ako ba? Siyempre, ganun talaga siguro no, pag sanay ka na sumakay ng mga eroplano, di ba? Huwag mo lang ako sakay ng roller coaster, then doon, mamamatay na talaga ako doon. So, andito na tayo sa N A I A, no? So, napakadaldal ko, diba? Ganun talaga ako. Hayaan nyo na. Di ba? Andito na tayo sa N A I A, mainit na siya. So, ang aking flight talaga is delay. Lagi na lang itong delay. Itong uh, airlines na to. Kasi nung pag-uwi ko, alam nyo ba, is ang, ang flight ko is one o'clock. Nakaalis kami two thirty. Diyos ko, marimar. Lagi na lang siyang delay. So by the way, okay lang dahil ano naman, safe naman. So andito na si Daniela. <laughs> Daniela.
Bulad na gisulod. Bulad na lang sulod sa maleta. Diba? Ganyan lang talaga ako. Para na akong spa. Ipit gamay.
So paita no, wala man lay musundo nato ani oy. Yung trending unta ba na ano, yung may magsundo bitaw sa imo sa N A I A airport, minatay man pud ning wa man gyud musundo nato ani oy. <laughs> Wa gyud sundo. Asa ra to kong Amerikano oy. <laughs> Na-scam. <laughs> Na-scam uy, ito ra unta oh, pero sama na may sunod. <laughs> Moisit. Oh, by the way, so hinintay ko nga pala yung aking ano. O nga no. Hintayin na natin yung ating sundo dahil on the way na daw siya. So thank you so much guys for watching my vlog today. God bless us all.